Di ba natin?
Ayan na.
Malapit na!
Yun. Yung brass, brass.
Okay. Halayo!
Yung brass. Brass.
Tusay mo! Sa ulo!
Bilis, kasi mo, hindi abot.
Sa ulo! Sa ulo!
Hindi abot.
Bakit, Choy? Sa ulo!
Uy.
Sa ulo! Abakit na ikaw!
Yun.
Bigta, bigta!
Hello guys. Tali yan, oh.
Katay, katay, alay mo, alay mo.
Matusok, matusok. Tali, tali, hindi kaya yan, tali.
Bigta, Choy! Bigta, bigta!
Lay, lay, papatos mo palay, huwag na lay, bitaw mo lay. Lay, bitaw mo na lay.
Yan, yan, yan na, yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
Bay, lubit, lubit! Bigta, Choy! Bay, lubit!
Woo! Woo! 12, tumawag pa ng dalawa.
Bira, bira, bira!
Wow! Ayan na.
Yo, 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 yo.
Oh! Ay! Woo! Jackpot!
Oh, malaking malaki. Ay! Ano, oh?
Wow! Bigo nga, ayan oh.
Bira, bira, bira!
Ayan guys, bigo. Bigo, bira! Woo!
Alalay, alalay.
Alipad yan.
Kita mo.
Po, nagkanda iwi-hiwi na po siya, nagkanda iwi-hiwi na po.
Ano?
Sabi sagot big ay.
Lanit! Tayo na.
Benisi.
Paspasi, paspasi.
Malanit. Siya, paspasi. Ayan, shout out kay Katropan Sherwin oh.
Pagkano mo pala ang kandiya na nailo ng di araw hindi mapigilan?
Lanit! Hayop! Manta kayo kamay.
Pare.
Nakamalubat na naman mo yan.
Mahaba din ako, mahaba.
Lanit! Sige. Tumutok.
Yan guys, saan bumibira si Kapacific Vlog? Pakisuportahan po natin yung kanyang Facebook page, Pacific Vlog.
Narito po lahat sila.
Asisirin mo, pag malapit na.
Sisirin mo?
Panayin mo yun. Mo.
Sisirin mo?
Ma'am,
Maliit lang naman yan, yaw. Kaya lang yan. Maliit lang.
Malayo pa na yo. Arakan sa sugat tayo.
Bigo, tumalon, tumalon.
bigo, bigo.
Oh, na. Malaki luwa, malaki luwa. Dalawa na yan. Relax lang. Ay, kan. Malaki dalawa na yan.
Bayunit.
Ilang kalaki na yan.
Huwag na ibubod.
Sige.
Huwag na ibubod, huwag na. Para tatlo lang ang buwari mo lang.
Yan, tabak na.
At baka matalsik din tayo.
Sa mga taga-nakan.
Bay, ito di bagong talon pala.
Ibago pati tasyo yan. Bo, nakawag na ano? Tatalon pa yan. Kayo kay baka tumalo na.
Yan, sumulpong ay. Ba, mababagyo pa.
Papawi tayo ng maaga.
Oh, pasil ha.
Kalaban doy. Baka tumay sa palangoy. Kaway-kaway.
Ilagay ha, okay malalapit.
Sa tamsi.
Oy, Trasi, trasi, trasi.
Kaya doon, layo. Yangat mo pre, yung lubid pre, lubid. Yangat nyo.
Namising ako dito.
Yo, shoutout nga pala sa assistant. Tagabuhos ng tawas na may tubig.
Tapos ang krudo.
Para di madulas sa nylon, no? Yeah. Tato magpapalag pa yan.
Gusto yung matanggal yung balat ng aking daliri.
Ay.
Uy. Dahil dyan, ay may 1,000.
Ano mo na ito? 130?
Shout nga pala kay Muslim, napakagwapong tao na ito.
Shout out mga tropa.
Ako, handa na sa ako. Pangawak.
Panain nyo talaga mga panayo. Huwag mo kami sa bata pa eh.
Ay, tabit na, tabit.
Pag yan ay pasasang pahuli, pahuli talaga yan.
Arakan niya, arakan sa sugat ng ganyan. Hindi ko lang.
Dalawa man nata biwas niyan.
Malaki pa naman, sabi sa naman.
Gateng.
Ha?
Dalawang biwas niyan.
Oo, yung lang siya. 200 ang kilos.
Uy, excited!
Wala.
Excited guys, oh, excited oh. Uy, siyempre. <laughs> Oh, pumipitik, pumipitik.
20 mil.
Kilos, tabitik siya. Ay, babaw ay.
Huwag kayo kumpiyansa diyan dahil yan ay kalaban.
Wala, black na. Black na yan.
Sibol na.
Yan, luway na.
Ano, dugsong yan?
Ayan na, ayan na.
Sibol.
Di, luway yan. Luway na pare. Sibol na yan.
Ah,
Luway na, luway na yan.
Sibol yan, sibol yan. Oo.
Bantay kayo diyan mga kaibigan.
Luway na, luway na.
Walang bato-bato yan. Ano lang yan? Wala, luway na. Basta sibol lang. Baka sumilid sa ano ha, sa kawayan. Kita mo, matati mo sibol na yan. Sibol, baka sumilid sa kawayan.
Tatalon niya pag malapit na yan.
Sibol, manok.
Isa, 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 isa. Atrasan dapat, atrasan dapat, atrasan.
Atras, atras, atras.
Yun! Woo!
Good job.
Good job, good job. <laughs> Atrasi, atrasi, atrasi.
Yaw, doon mo kaya birahin yaw, sa palangoy.
Wag, mahirap yan. Mo.
Yeah. Sako, sako, panghawak.
Panghawak sa suko.
Tanggalin mo yung mga laman ng bato diyan.
Pero wala ito naman.
Yan.
Yan. Wala pa damit. Damit.
Paaling naman ng bangka oh.
Atras, atras. Atras ba daw, malinaw? Atras ba daw?
Yaw, doon mo sa kanyaw, palangoy yaw, birahin mo na.
Yo.
Ah, lumapit na doon. Hop.
Kaya mo na, huwag mo na yan, tatras naman. Huwag mo na yan, ano. Tatras naman ay.
Yan guys, si Pacific Vlog, sanay-sanay po yan sa pamiwasan. Sanay-sanay yung magbira ng mga malalaking isda rito sa Pacific Ocean. Guys, sinulit ko, pakisuportahan po. Pacific Vlog.
Kumapit, kumapit.
Yan ay pain. Isa ng pain.
Oh, tara na. Ate.
Ayan na, yung pain niya lang po ang pain niya, sako.
So,
Sako lang pain. Lumukso ka.
Yan sa, may sungo yan.
Huwag mong iba kasi tingin nyo kung ayan.
Wala ka sa kitingin. Eh, wala ko lang
Para makarinig siya maigi.
Ito ko na yan, kabila. Yaw.
Ah, ito po yung pain, pakita ko sa inyo. Yan.
Diyan, diyan.
Yan yung pain.
Sige, wala si Diyan.
Wala sisiyan, masisid yung ingay malubog yan.
Yan na guys. O handa ang ano, ganso at saka yung buras. Tawag si Lulay. May hawak na buras. Laki ng buras na yan, oh, hawak. Ayun, yung hawak-hawak niya po, tawag niya buras.
Ayan na po guys, naglaro na po siya.
So, ako dapat kuhay mo kay Titing. Ano?
Ah, yun.
Bob!
Umatrasan ni Maestro. Napabilis.
Malaki.
Ah, ay laki na ito.
Okay. Malaki yun.
Ayan, kita na mga katropo.
Bate, bate! Bate!
Huwag pare, huwag
Ah, wag na, wag na, wag na! Wag na pala, wag na!
Kita na, kita na.
Wag na, wag na!
Yeah. Yaw, yaw. Sabi na po, mga gatusan po ito, mga gatusan, mga Pacific.
Wah, malaki!
Ako dyan nagpalo Mga gatusan
Malaki, malaki!
Ana.
ito.
Malaki.
Ay.
Ganso pare, isa pare, pare.
Tandaan na yan.
Kailangan yan isa.
Pare, ito pa ito.
Choy. Choy.
Layo mo na kaso, layo mo kaso baka mamasilo.
Handa na ang ganso.
Choy. Choy, Choy.
Balik, balik.
Para ibig. Bigto na ng ikog, ang ikog ba?
Ay, laki oh. Wow.
Kasul pa pare.
Choy.
Asul-asul yung ano.
Takbo pa yan, nakataw ba?
Gansoy na. Kadami ng ikog.
Tali, tali. Yan may tali. Yung tali.
Handa yung tali, handa.
Tali ba?
Tulo na tali.
Nakatawag doon.
Handa lang Tatakbo pa yan.
Maya, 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 maya.
Nakataw ba?
Pagkuhan, gansoy na.
Handa yung tali, handa yung tali.
Tatakbo pa
Hindi, kaya na yan.
Di,
yan.
Malakas pa yan.
Kaya na yan.
Kaya na yan.
Oo, malaki naman luay. Banta na.
Sukos ba? Sukos. Para pag kuha na, sunod na sa ikog.
Kuha.
Kay maingay.
Mga tropo.
Ingay kay.
Sandaan na sana ito.
Wala, wala na. Ito na lang, busog lang.
Eh, wag lang kami, wag lang kami.
Ayan na, konti na lang, mga dalawang ikot pa.
Tawas, tawas.
Oo.
Tama, pre.
Ya, tumaya na, yaw, tumaya na.
Malaki guys, malaki.
Shoutout po kay Pacific Vlog.
Kaya na yan, kaya na yan, patay na oh.
Tara yan.
Putla na.
Ah, baliktad na.
Tara, tara.
Baliktad na tungol.
Baliktad na, baliktad na.
Tara.
Wala na.
Wen, wag mo kasagating na lang yan.
Huwag mo makasuting.
Ayan na, bumaliktad na.
Sabay, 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 sabay.
Agoy!
Kaya balate!
Ayan na.
Balate na!
Yun. Buras, buras!
Okay.
Yung buras!
Sa ulo! Sa ulo!
Bilis, kasi mo, hindi abot.
Sa ulo! Sa ulo! Choy, abaki, Choy!
Hindi abot.
Sa ulo! Sa ulo! Abaki sa ikog!
Yun!
Bigta, bigta!
Ayan na guys. Tali yan, oh.
Kating, kating, alay mo, alay mo.
Matusok, matusok.
Alay mo.
Tali, tali, hindi kaya yan, tali.
Bigta, Choy, bigta, bigta!
Lay, lay, papatos pa palay, huwag na lay. Bitaw mo lay. Lay, bitaw mo na lay.
Yan, yan, yan na, yan, isang, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
Bay, lubit, lubit! Bigta, Choy! Bay, lubit!
Woo! Woo! 12, tumawag pa ng dalawa.
Bira, bira, bira!
Ayan, ang tinalian na. Ay, sala, sala ang tali, sala. Sala ang tali.
Bira!
39.
Patay na!
40.
Oh, bira, bira!
Ah, tumalag pa. Ayan, nakatali na, sigurado na yan.
Shout out po, mga Pacific.
Sure na.
Kaso, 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 kaso. Sino ba katanggal yan? Teka, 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 teka.
Nagkikisi-kisi pa guys! Nagkikisi-kisi pa!
Kisi-kisi pa.
Bira na, bira!
Bira, bira. Bira, bira.
Ano, kating, paano na kaso?
Oh, ayan mga tropa. Wow! Ayan na. Oh.
Ay, kating, paano na kaso kating?
Pura, pura, saka na!
Ito, kalso, sa gilid. Ayan, shout out kay Titeng.
Yung Tara.
Kalso, paano daw ang kalso? Tara!
Balaw, sa gilid!
Ano? Ito. Yan pa ba? Oh, oh, tama na, tama na. Masyado kang bayolente. Tama na, maawa ka na.
Nabitaw ko!
Tinutawa yung sa ako.
Madulas si Sako! Di ko kapit!
Ayan guys, nadali. Thank you Lord. Thank you Lord at napasampa yung isang malaking bigo. At kung di dahil kay Pacific Vlog, ayan, supportan po natin.
Shout out po, paki-follow na lang po ang Pacific Vlog.
Yun, siya po ang bumira. Ang dakilang magbibira. Ayan. Yan at ating tatanungin yung ating kaibigan na nakahuli. Ting! Ano masasabi mo, Ting?
Shout out, idol! Shout out! Shout out, shout out!
Ting! Ting, ano masasabi mo?
Maraming salamat sa BN kasi.
Shout out! Shout out!
Yun! Woo! Jackpot!
Ito po siya, oh, gusto pong panain niya. Hindi pa po siya nakontento.
<laughs> Ayos, ayos guys. Ayan oh. Thank you for watching mga tropa. At maraming maraming salamat sa lahat ng nakapanood itong video na to. At paki-follow, share po ang ating video na to. Thank you po.